Guys, nandito ako ngayon sa ano, sa baba ng tulay ng ano, Bubulayan. Ayan. Kakarga kami ng diesel diyan sa backhoe namin. Ayan guys, magandang hapon sa inyo. Kasi ano na rito, alas 4:30 na dito sa ano, kaya Bubulayan. Magandang hapon sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga taga-subaybay, mga viewers. Ayan o, yan ang ano dito. Ito yung drum na kinakarga namin. Kinakarga namin ng diesel yan. Ayan guys, oh. Yung ng ano, Apayao River yan. Ayan guys. Dito ako ngayon sa ano, ayan oh. Guys, oh. Ayan. Kabundukan yan guys, oh. Oh, may mga ulap na nga doon eh, kasi umuulan. Ayun, umaambon na naman yan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Kabundukan yan. Dito yan sa baba ng ano, ng tulay ng Bubulayan guys. Ayan guys, oh. Bundok yan. Sabi niya, yan yung tulay ng Bubulayan. Ang haba rin yan, oh. Yung tulay na yan. Tulay ng Bubulayan. Ang haba yan guys, oh. Guys, yung ano, yan naman yung Apayao River. Yung backhoe namin yan. Kinakarga ng diesel. Ayan guys, ha. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. At mag-iingat kayo lahat guys. Ayan oh, ayan na guys. Dito ako sa loob ng dump truck kasi kakarga kami ng diesel guys. Ayan guys. Ayan yung diesel oh. Kinakarga namin sa ano, backhoe. Ayan guys, oh. Bye bye. See you next video guys. Maraming salamat sa inyo, sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Bye bye guys.